Hello, good day to all everybody. Welcome to my channel. Today our recipe is very simple and easy to cook. So, ito guys, uh, magluluto tayo ng corned beef ngayon. At nag-prepare na rin ako ng sibuyas. Itong kawali natin, pinapainit ko na. So, maglalagay tayo ng peanut oil. So, time check tayo dito guys, uh, five eleven in the morning. So, today is uh, uh, Wednesday, uh, December sixth. So, open ko na yung corned beef natin. So, it's very easy lang ito lutuin guys. Sa mga nagtatrabaho ng maaga, kung gusto ninyo ng madalian magluto. So, yan. Kasi papasok yung anak kong si Andrew. Ay, dire-diretso lang yung pag-open niya. So, yan. Igisa lang natin siya. So, ngayon maglalagay na ako siya, maglalagay na ako ng onions. Kunting gisa-gisa lang yan guys. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng vlog ko, uh, sana mag-subscribe niyo at ma-share din yung uh, mga video ko. So dagdagan pa natin. So, lagyan natin sa medium heat yung uh, init natin ng ano, mantika. So pag naghiwa kayo guys, uh, ganito, pag naggisa kayo ng corned beef, ganito, ring siya.
So ngayon guys, lagay ko na yung corned beef natin. So meron din ako isang channel guys, yung Bersali Vlog. Sa mga gusto magbisita ng video ko doon, kasi more of cooking doon. Sana mabisita din yung Bersali Vlog. Monetized channel yun guys. Itong bagong channel ko, uh, hindi pa monetize to. Ito kasi nyo guys, ang daming laman ng corned beef. Yan. Pagarin natin kasi sayang. So yung oil naman guys, wala namang fats yun. Uh, peanut oil yung ginamit ko. Careful tayo guys na sa paggamit ng mantika. Kasi maraming mantika na yung mantika ng baboy. So, hindi allowed sa atin yan. So, di ba guys, napakasimple lang nito. Napakadali lutuin. Lalo na kung may mga estudyante kayo, may mga nagtatrabaho sa inyo. So, yun lang. Gisa-gisa lang. So, hindi ko na papahabain yung ano ko guys, no? Yung video ko. Baka mainip kayo sa kapanon, panonood. Yun lang at maraming maraming thank you sa inyo. Sana ma mag-comments din kayo dito sa video ko. Thank you and I really appreciate sa mga lahat ng mga nanonood ng video ko. Take care all.